Ngayon gusto kong tugunan ang isang palaisipan na nakapag-intriga sa akin, at sa marami: bakit may mga taong nanalo sa lotto habang ang iba ay hindi? Ito ay isang malaking hamon dahil sa malaking bilang ng mga numero at ang mababang posibilidad ng tagumpay. Ngunit sa kabila nito, may mga taong naka-jackpot. Hayaan akong ilarawan sa isang personal na halimbawa. Mayroon akong kaibigan na nagngangalang Luis, na may pensyon at maraming kita, ngunit gumagastos siya ng malaking halaga sa lottery bawat buwan. Isang araw nagpasya akong pag-aralan ang kanyang kaso upang matukoy kung ito ay nagkakahalaga ng patuloy na mamuhunan dito. Natuklasan ko na si Luis ay may mataas na saklaw ng kakayahang magamit, ngunit may sinisira siya sa kanyang karma na pumipigil sa kanyang tagumpay. Pinayuhan ko siya na huwag nang maglaro ng high-risk lottery, na may mataas na premyo, at maghanap ng katulad ng kung ano ang maaari niyang makamit. Sinunod ni Luis ang payo ko at, pagkatapos ng ilang buwang pag-abstain, nanalo ng jackpot. Ito ay naglalarawan na upang manalo sa lottery, mahalagang suriin ang karma at dharma ng isang tao. Hindi sapat na magkaroon ng swerte, dapat ding isaalang-alang kung paano pinamamahalaan ng isang tao ang kanyang mga kita at kung ibinabahagi niya sa iba, na mahalaga para sa balance ng karmic. Bukod pa rito, mahalagang maunawaan ang saklaw ng kakayahang magamit, na tumutukoy kung gaano kalayo ang magagawa ng isang tao sa mga tuntunin ng mga kita. Ang ilang mga planeta ay nakakaimpluwensya rin. Halimbawa, ang mga may kayamanan ay pinamumunuan ng Mercury ay maaaring umunlad sa pamamagitan ng pag-imbento ng mga bagay tulad ng mga bagong gadget o laro. Ang iba, tulad ng mga ginagabayan ni Uranus, ay maaaring makahanap ng kayamanan pagkatapos ng matinding emosyonal na mga karanasan, tulad ng isang breakup. Upang ilarawan ito, may kilala akong isang nagngangalang Carlos, na nakatagpo ng hindi inaasahang kayamanan sa Estados Unidos matapos baguhin ang kanyang landas sa buhay. Ipinapakita nito kung paano makakaimpluwensya ang mga planeta at mga pangyayari kung paano nag-ipon ng yaman ang isang tao. Sa madaling salita, ang pagkapanalo sa lottery ay hindi lamang isang bagay ng dalisay na swerte, ngunit ng pag-align ng kosmiko at personal na tadhana sa mga pagkakataong pinansyal. Mahalagang maunawaan kung paano makakaimpluwensya ang mga planeta na nakahanay sa pagsilang kung paano nag-ipon ng kayamanan ang isang tao sa pamamagitan man ng lottery, imbensyon, panitikan, o prestihiyosong mga parangal tulad ng Nobel Prize.